Hello mga ka-beauty! Welcome back sa aking channel. Today, magre-review ako o magre-review tayo ng isang trending na sabon na kilala tong produkto na to na maraming benefits para sa ating mga balat. Ang Bonita Himalayan Pink Salt. Ayan, napaka-trending ng sabon na to. Sulit nga ba siya? Epektibo? Epektibo ba ito sa mga acne natin at pangangate? So, let's find out. Pakita ko lang sa inyo yung face ko ngayon. Marami siyang mga dark spot or melasma kung makikita nyo. Pero parang napapansin ko, nagla-light-light na siya. Tsaka nagkaroon ako ng mga tigyawat kasi nga yung mga himulmul ng tela. Ayan, pag nagtatrabaho ka talaga sa factory, tapos napunta ka sa, ano kasi tawag doon? Sa mga paggawa ng mga damit. Ayan, nagkakaroon ako ng mga tigyawat, lumalabas sila dahil nga siguro sa mga alikabok noon. Hindi naman sa pag-ano, kasi talaga pag yung mga ano ng tela, kasi parang may mga halo na rin chemical yan eh, nadikit sa'yo, tapos hindi ka kaagad nakapaghilamos. Ay, nagiging effect sa akin, nagkakaroon ako sa baba ng mga tigyawat. Kaya nga, ginamit ko na tong Bonita Himalayan Pink Salt na to.
Ang Bonita
Himalayan Pink Salt Soap ay isang exfoliating soap bar na may anti-acne at itch relief properties. Ang mga claims niya ay nakakatulong sa pag-clear ng acne at scars. Ayan yung mga claim niya, guys. Pampakalma ng pangangati. Kung meron kang kati-kati sa katawan, subukan mo to. Panglaban sa hyperpigmentation at melasma. Ayan, meron din siya niyan. Nakapag-moisturize ng balat. Tapos, nakakatulong sa pagbabawas ng body odor. Ayan, isa to sa mga ano ng Bonita Himalayan Pink Salt. Enriched din ito with Tranexamic, tama ba? Acid, kilalang pampaputi at pampawala ng dark spot. Ayan, pasensya na kayo sa words na sinabi ko kung nabubulol ako. Ayan. So guys, worth it ba ang Bonita Himalayan Pink Salt Soap? For me, yes. Kung naghahanap ka ng sabon ng pampawala ng acne marks, pampakalma at pangangati at may gentle exfoliation, highly recommended ko to. Nakakatulong talaga to sa tigyawat ko. Napansin ko rin na nakaka-light siya. Ayan, nakaka-glow din siya. Nakaka-relax din tong sabon na to. Mild lang siya, hindi mahapde. Para sa akin, lahat ng sabon na nagamit ko, ang Bonita Himalayan Pink Salt Soap ang the best sa akin. Kung gusto nyo tong itry, maglalagay na lang ako dyan ng link. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa more honest reviews. Salamat sa panonood mga ka-beauty. Bye! Thank you!